Nagdakkel nga tilapia ni.
Takol, shit.
Shit, video, video, ang laki, shit.
Pagkabilan, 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 tagos.
Kabilang.
Ah, tipi lang na pisnit, tipi lang pisnit.
Pakita yun, pakita yung vlog.
Grabe, ang laki. Lapad.
Laki.
Sabi siya. Ini, laki ng Yun.
Karpa mo ta din eh, may sabat eh.
Quality, oh. Pero wala yan sa kalengke na nakarente.
Uy, uy, grabeng tilapia, oh.
Oh.
Nagdakkel nga tilapia ni.
Takol, shit.
Shit, video, video, ang laki, shit.
Pagkabilan, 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 tagos.
Kabilang.
Ah, tipi lang na pisnit, tipi lang pisnit.
Pakita yun, pakita yung vlog.
Grabe, ang laki. Lapad.
Suwabe.
Nong, video man. Tutulong ko dahil.
Oh. Laki, guys. Tilapia. Laki, solid.
Ano, karpa?
Kamay mo, kamay mo. Laki, no? Laki, guys, oh.
Magto.
Pakita mo, pakita mo, ang laki. Grabe. Takol. Ay, tatama na kayo, game. Tatama na.
Baka isa ata din na tinamang Nagpababa.
On, par. Ganda. The place.
Ay, takarod, ba di natin nagusto tayo pa na?
Kaka dyan nakita ang tatay kayo dyan.
Dati lang place na.
Oh, nanggal.
Dati place na.
Tinamaan da tatay kami. Ada ito mama. Hasta mala dyan nakita mo, Jai? Grabe, takol.
Gago, ang takol.
Ganun, madi na siguro, madi mo napabayanan ng kala. Dangan.
Dua, three. Dito nga. Lunak. Di tilapia. Damos. Damos paltat.
Tsambahan tayo, yung dalag-dalag to yung kal.
Papi, di na ni.
Nalangkal? Grabe, ang laki.
Hollow blocks, pre. Han, iyan, simento na natin.
Ayan, kal. Dupit, angkal, dupit, ah. Sabagay, sa distance tayo, tigpanpana.
Uy, baka no, dati ko, di ko makita, bumatok.
Muli ta tere. Wala pagpagmuli.
Cool, grabe.
Hindi, tama na.
Tama karpa.
Ay, di ganun.
Tama na.
Sa gawin ni duo about battery.
Ay, duwa nga ba tinatanggal?
Ang sila ko dyan isa.
Ay.
Tama na. Tama na. Ako. An?
Tini, tini, tini.
Sa tayo magbayaw?
Kanduli.
Sa tayo magbayaw?
Pwede angkal.
Ta?
Ayun.
Taman. Butong ko sa.
Taka, malig singilatan.
Alam mo. So, igam. Igam mo na.
Yeah. Kasi mo na yun.
Hindi, singil ah. <laughs> Bawa singilin na kata ah.
Mandata singil na ganun.
Ito na yung ito.
Taning ato. Makita mo. Eh, bitamon. Salat na pa eh, kaslat. Janitor sama.
Madi dyan ito rata. Wala? Yan o.
Mabot di ground natin di kurente.
Ah.
<laughs> Mabot di ground na kurente to.
Grabe oh. Walang kawala. Ang technique natin dito guys, kaya tayo magpapana. Sila dalawa. Tapos kung merong bababa na isda, kukuryente ni Uncle. Shout out kay Uncle Kwan. Hindi na ni Papa Ambo.
Kumukurot guys.
Ha?
Oh.
Shout out kay Uncle Jerry. Papa ni Abo. Abo Brutal.
Lalakad game.
Sango, sango.
Ano muna saglit ka, brada.
Ay! Shout out kay Kan. Kay Papa Pau Pau. Grr, Pau Pau. <laughs>
Ay.
Sabi siya. Ini, laki ng karpa.
Yung karpa mo tayo may sabat eh.
Yun o, yun o. Meron doon, meron.
Oh, mali kaya. Ako mali din ito.
Igaram matra, igaram.
Kaya na ata, tara.
Baikan, baikan. Dalawa, dalawa, dalawa.
Kasi tayo dyan. Ayan. Ayan, boss.
Bungangain mo na.
Higpitan mo muna.
Sige.
Kung bibitawan.
Oh. 1, 2, 3.
Sige. Di na masama. Hindi na mapapahiya. Hindi mo tayo mapabay ng tuwi na na.
Dua kaya.
Tuwa?
Ayun.
Ay na, yung may isa.
Ay, ano tan.
Ayan. Nabiyagan ng kal?
May ano doon na yung sa taon.
Di ka rin dadakal ko dito.
Ay, di inalam di daktak kalakal. Lukmog ni ako. Grabe.
Lumtawan siya, salpabida.
Lumtang na.
Baliktad mo pag-take. Stop.
Ah, wala, tuloy-tuloy ka rin. Nong, nong, nong. Nong, magawat na ka tanong. Tane.
Breaker, correct.
Awan pa, awan pa ito eh. Dalem ngamin tayo banda na ito eh.
Dalem tayo gid na.
Pwede ang kalababaw. Kasta kanya man kala, mami. Diyan lang kanya na tadalom. Tadaro kidya.
Apo ko, nagtakto na tilapia.
Shit. Oh, laki da dyan. Baka nagpasuro na ako. Tapos nagbaliwas sa kakas dyan eh.
Wala.
Tani, tani.
Labas niya, labas.
Lamas, lamas, lamas.
Hindi alam doon.
Awan to eh.
Data.
On.
Ito yung bandang eh, kamulong.
Pare, baka makurinti ah.
Pare.
Aba, di ba, ito?
Nabuhat, nabuyas mo. Baka lumnad dati para.
Dakkel pa na dalag ko pa kay karpa. Kay karpa, awan pa.
Parang pangaton.
Ha?
Pangaton siguro aja.
Madi, pababa, nagpababa.
Dalem to eh.
Medyo dalam ta. Ano mo pagawatan? Nadalam diyan ka rin na.
Ay, sila, sila, sila.
Ay, bulan-bulan.
Yan, bato ka na eh.
Bato ka na.
Sila, bato ka na lang eh. Sila, sila, sila.
Ah, bato ka. Bato ka.
Bato ko muna.
Lapad.
Tapos.
Fishnet, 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 boss.
Nga tayo, bangus.
Ata ka rin ba nga bulan-bulan?
Bulan-bulan.
Tabuka ang gal, no, nagtoy. Okay.
Sige, Kal, tama titita na.
Ito karpa aja. Eh, manong pa ito na eh.
<laughs> Hindi mo napabayan ng kailan ah.
Tangas.
Stay, uncle.
Ate.
Ado pa yato eh.
Sige, muna kayo panpana. Semit kayo. Tayo pa yung matatang ka. Yan na naman guys. Bulan-bulan. Ayun o. Grabe. Lalaki.
Sa bangus.
<laughs> Bangus-bangus sana to. Atang. Atan.
Sabi sa mga
Madadalag na. Posible mo na.
Ado di po para kanya to.
Vlog, vlog, vlog. Wait lang. Tara, uncle. Punta ka na dumupar kanya ng uncle. Pababa yan, pababa.
Sige, nakablagan?
Ay, naka-vlogan.
Para kanya to. Para ito.
Lapad. Lapad guys, lapad. Grabe oh. Lapad. Quality oh. Pero wala yan sa kalingkingan na kuryente.
Asit ganda yung flashlight niya.
Ha?
Asit ganda.
Huh. Akala ko rin mata. Hindi na perbian.
Ika ta.
Isa ka
Dapat karpana to, dakarpana.
Excuse me po.
Nakatapay ka na ko.
Grabe, di sangat ko. Ayan eh.
Ha? Oo.
Aray! Aray! Pukoy!
Jajay.
Karpa. Basit lang.
Jajay, basit lang. Umad, sika di mo par kanyak to, boss, gade.
Adi?
Di mo par kanyak to, kata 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 kata. Kan ko dai. Boss, boss. Ya din. Ni magto.
Gago, nakabulos.
Kata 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 kata. Kurente dan, kurente dan.
Awal kami lang.
Ikan tayo dito kita.
Kabulos.
Bale.
Nakita mo, boss?
Ha?
Nakita mo dyan ako dyan paano?
Bale. Ay, wala magtutoy.
Kaya pa. Kami, mas malakas konti.
Igat ko man ah. Di ba, barbarang makakanta di igat din.
Ano ko na yan?
Sana kan?
Ali, bigla ang lawin.
Banyan, dopay tama ta.
Bunog, sino mo ka?
Bunog?
Lahat ko mata nagpaspas mo. Iyan mo.
Gabang kasi, dakla dyan niya. Simanan. Bulan-bulan. Bulan. Let's go, let's go.
Ano na,
Ganduli. Karpangkan.
Angola.
Ganduli, ganduli.
Ha?
Kalmo tanggalan. Ay, paltat. Yun.
Saan mo nang galang? Lusot ka na dyan. Ano garang ko?
Ito nalit daw nangkal. Ayan. Karpan sakal. Lumibag mat.
Oo.
Karpa. Di may isang arad mong kal. Ito nagkuras basta tayo.
Nakita.
May nakita.
Ano na yun? Dito mo.
Ha?
Dito.
Bematan.
Ito, ito.
Kal? Dulay?
Ito.
Paltat. Tara, tara, tara.
Ito, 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 ito.
Kal? Titay na kal. Baka dati pagpababagaminan.
Ano sa ano? Oh? Dapat nakakatakos ka pa. Nakabili ka. Yeah. Ha? Ito, ha? Ito nga din. Oh.
Ay, diyan kal.
Puto na yan. No?
Yun, ito na yung huli natin ngayong araw mga idol.
Eh, banda kayo na nagpunta tayo.
Yun, si Abo,
Hindi mo lang.
Ito ka?
si Kaka, si Pijong, tapos si Juan, tapos si Uncle, doon.
Pero parang guys.
Yan, Papa ni Abo. Yan, ito na yung huli natin ngayong araw mga idols.
Ilabas ko na ba?
Solid sana to.
Masingila man.
Okay. Tingnan mo. Uy, uy, grabing tilapia oh.
Oh. Grabe yan.
Oh.
Grabeng tilapia!
<laughs> Pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Yan na yung kanina mga idol.
<laughs> Uy, solid.
Yun ang huli.
Ay, kamukha ni Adrian.
Huli Adrian.
Adrian nga. Yan oh.
Hindi kayo tataya ah.
Yan yung huli natin ngayong araw mga idol.
Ah, na yun yung ko na kuma.
Ay, yan yung huli natin.
Dakal idol.
Tapos yung meron pa doon yung alat. Yun oh. Uy. Grabe.
Naga!
Yun, dito nagtatapos yung vlog natin ngayong mga araw mga idol. Yun oh, lapad yan oh. Mga isang kiluhin yan. Yan. Ito yung tama ko kanina oh. Yan oh. Yan oh.
Tini,
Yan.
Tini.
Yan, yan. Tatamaan ko kanina.
Bigyan na boss.
Yan yun, yung sinasabi.
Tinamaan niya kanina. Binalikan mo, binalikan mo.
Oh. Pero kuryente nakakuha. Yun. Salamat sa panonood.
Takpan ko na. Takpan.